Magandang araw na naman mga kabutcher. May pag-uusapan na naman tayo tungkol sa ano, sahod ng butcher dito sa bansang Middle East. Marami kasi nagme-message sa akin kung magkano daw yung basic starting dito. Ito lang masabi ko sa inyo mga kabutcher, ang pinaka basic starting talaga dito ay mga, mga patak lang ng twenty-eight K to thirty K, depende sa experience nyo at saka sa mga isusulat nyo dyan sa resume nyo, kasi dyan sila nagbabase. Kasi wala namang mga trade test dito. Yung pala, ano, wala, walang mga ano dito, yung pag-interview nila, walang trade test, titingnan lang kung may mga picture. For example, kung mag-apply kayo, maglagay kayo ng isang picture na butcher kayo para medyo ma-appreciate nyo yung employer ng mga Indiano mga butcher.
Ah, okay.
Kaya yun lang ang mapayo ko sa inyo. Yun na yung <laughs> na makulit. Hindi yung kalahi natin, ibang lahi yung mga butcher. Kaya yun, twenty-eight K to thirty K ang pinaka-basic na starting ng butcher dito. Tsaka sa mga ano na mga butcher, tulad niyan, yung mga ex-abroad, yun medyo malaking offer din sa kanila kasi nga alam din ng mga employer kung saan sila nanggaling na bansa, tsaka alam mga kumpanya, alam din nila yun, kaya medyo maano, kaya takas muna tayo sa mga ano, mga ex-abroad mga butcher kasi nga alam na nila yun, baka lait-laitin pa ko nila, di ba? Baka sabihin nag-ano lang ako. Sa akin naman, based on experience ko kasi nga kasama ko dito mga kabutcher, yung bagong kasama ko na binablog ko last ano lang, si ano, pang sahod niya talaga, umabot niya, depende sa palitan, umabot niya siya ng twenty-nine K kasi medyo magandang palitan dito ngayon mga kabutcher. Kaya yun, yun ang maano ko sa inyo. Tsaka yung mag-apply kayo dyan ng ano mga kabutcher, tuloy nyo lang hanggat uh, ano, yung mga sinasabi kong agency. Kaya sana maano nyo yung mga ano, yung mga sinasabi ko sa inyo, masundan nyo para <clears throat> para makabisado nyo yung paano mag-apply ng butcher. Tsaka yung mga video ko na iba, may mga tips ako kung paano mag-apply, di ba? Tsaka may mga video ako, ganun lang magiging trabaho nyo dito pag nandito na kayo. Hindi, yung mga nag-aaral para sa akin, yung mahirap trabaho, hindi, ma, ma-easy lang trabaho dito. Meron din naman yung mga nagreklamo na ganun daw yung schedule ng Lulu, yung kumpanya namin. Hayaan nyo, pagtiyagaan nyo na lang kasi nga, kaya nga tayo nag-abroad, di ba, para matupad yung mga pangarap natin. Tsaka shoutout pala sa mga nandito na, sa mga natulungan ko sa video ko, naalis na. Yun lang, tuloy nyo lang mga kabutcher. <laughs> Parang ano ah, parang, ayan oh.
Nagulo ko sila baboy. Nagpaayos ng ano, ng, ng, ng aircon, wala naman tao doon.
Alin? Ah, tangina talaga. Wala. Pag walang bantay, hindi maayos yun pare.
Hindi, binuksan ko kasi nandun na sila eh.
Hayaan mo sila. Binuksan mo yung kwarto nila?
Oo.
Ah, may susi ka?
Hindi, di ba yung nakasabit lang yung susi nila doon?
Ay, oo nga pala. Oo.
Tinabi ko na lang yung cellphone ni Kuya Butchog. Naka ano doon eh, lantad eh.
Oo, okay lang yun. Hayaan mo yan. Hindi naman magnanakaw yung pare. Yan ang sinasabi ko bago kong kasama mga kabutcher. Bali, mga patak siya ng ano.
Hindi nga niya inusod yung mga ano niya. Ako pa nag-usod, gago talaga.
Yung mga gamit niya, okay na ng butcher na yun.
Oo. <laughs> Kasi mababasa yun eh.
Oo.
<clears throat> Kaya yun mga butcher, tuloy na lang natin mga pangarap, lalo na sa mga nasa public market, sa wet market. Yun ang pinaka-basic na sahod nyo kung nandito na kayo, twenty-eight K. Tsaka mayroon pala dito ano mga butcher, may incentive. Pag mataas yung benta natin sa isang buwan, halos madagdagan kayo ng two K, one five yun mga butcher. Tsaka pag maka two years ka na, may increase kayo. May increase din tayo dito. Bali, ang increase ngayon na bagong rules, pumapatak ng ano mga butcher, four five, four thousand five hundred. Mga ganun ata. Tama-tama mga ganun mga butcher. four thousand. Depende sa palitan. Kaya yun. Sana may mat, uh, may tulong naman ako sa inyo ngayon sa mga tips ko mga butcher. Okay, kaya hindi ko na pahabain ang video na ito. Hanggang dito na lang mga butcher. Marami pa kami trabaho. God bless.